Ayan, nature's gift na naman kami. Balik na naman kami sa dati. 1, 2, 3. Yehey, ayan o. Kita nyo naman wala nang bahay dyan. Saya na dito. Full environment. Ito yung theater house daw na nakita namin kanina. Nasa map. Ayan, pababa na kami. Gosh, ang saya dito. Kung sino naka-invento ng lugar na to. Showing some kind of the idiotness. Bale, busog na ka. Kakakain lang namin. Mga time dito, ewan ko kung anong time pero sigurado. Yan o. Saya dito talaga. Medyo ano nga lang kami. And ano, planet. May nakasulat doon na part.
Sa number 1 na tayo.
Ayan, sabi niya, planet Earth emerges 5 billion years ago. Ano meaning ng emerge?
Nag-evolve.
Ah, yan na. Dito na kami sa Stone Age. <laughs> Nature to.
Kunyari daw, magkakaroon ako ng kapatid, bibili pa daw.
Ayan o. Si Rafael. Dito ang pinaka-perfect spot daw na mag-yoga.
Kung kanino yung kwan?
Yoga meditation na sa akin.
Kainom.
Perfect spot na mag-yoga meditation dito.
Maganda sana yung view doon sa bundok, kaso lang
Ayan o.
Pero may naririnig kang naglalagari.
mapuno.
Ito ang tabi ng bundok. Ang saya oh. Sabay ganyan. Oh, ganyan oh. Nature's gift talaga. Pinakamagandang pag-reviewan. Ayan oh. Meron bang ano dito? Nakasulat. Ayan oh, mag-post tayo saglit. For centuries in the rain, forest has given life and beauty to the Philippines. It has provided water for its rivers and fish,
Yan ang ginamit ko
nourishment for its flowers and plants, and homes for
Tignan mo yung ukit nila, oh. Doon naman dati yung mga kama.
animals.
Dito nakaiga.
Yan, basahin nyo na lang. Yan o. Yan ang full part niya. Yan, nabasa niyo na. Saya naman. Stone Age. Balik na naman kaming Stone Age.
Ay, ito yung electric fan na malaki, oh.
Dito lang kami galing kanina. Yan. Perfect spot na naman. Gosh. Though, sinasabi si Rafael dito na electric fan na malaki or what?
Ay, gazebo pala.
Ito, oh, umiikot.
Yun pala, electric fan na malaki.
Yung pala yung electric fan daw na malaki.
Ay, Stone Age.
Yung parang Stone Age. Ayan. Na kami dito. It's been nice.
Next one dun.
Ito, oh, form of art.
Ayun, oh, form of art daw yan. Kita niya na.
Without accidental
Without accidental, ano daw? Gosh. Ayun, meron yung parang sasakyan or what na nakikita namin. Papunta na kami dun.
Ito na, oh.
Sabihin ko po ulit sa video na to, Marinol po to. Ah, elephants pala yun. Ano man pero medyo may pagtataka ako na parang related eh.
Bukol-bukol.
Ayun oh. Kita nyo naman gawain sa kahoy, pininturahan nga lang. Ewan kung bakit hindi bagay ng pininturahan, no? Sumasakay na si Rafael. Namimiss niya na ang sinasakyan niyang dating aso niya. Ayan, umupo na muna kami.
Saan na tayo?
Ayan. Yan po, napapalibutan kami ng mga puno-puno. Kasi nga, saya nga dito eh. Wala na kami naririnig ano. Naririnig na lang namin dito yung parang naglalagari ng what or nag-furniture. Kasi tingnan mo yung steps dyan, no?
Kahit saan ka naman pumunta, hindi mo maririnig yung ugong ng sasakyan, no?
Bato-bato.
Dito sa Baguio. Ay, palagi mong maririnig pala.
Oo.
Ugong.
Bago yung bridge.
Yan. Punta muna kami ng cave daw. Medyo malayo-layo yung lalakarin namin. Pero okay lang, sulit naman eh. May value rin yung 25 na ano namin. Pero bago yun, magkakalat-kalat din kami daw para may senti value daw yung ano namin.
Pero tinan mo to, Carlo.
Essential. Pinakagusto kong part yung ganyang part. No? Tapos sabay may bundok sa gilid.
Kawayan, no?
Pero tinan mo may bubong.
Ano, tapos may, gosh, may kawayan pa. O, tingnan yung nag-iisa lang. May naririnig kaming tao dun. Ano-ano sila. Ayan.
Pala to.
Ito no. Yung nagsasalubong daw yun.
Doon dapat dati. Okay lang.
Anong tawag dito?
Ano kaya pupunta tayo dito sa bundok na yun?
Anong tawag dito sa place na to?
Wala nakalagay.
Walang nakalagay na pangalan ng place na to eh.
Daanan lang to, way.
May way. Yan, pinapauna ko sila. Nakikita niyo naman. Gosh. Sarap-sarap talaga dito.
Dumudugo na naman ilong ko.
Ewan ko, pero nakamiss rin naman kami.
Sabi,
Tatlo kami nala Gerald, Pigal, at saka ni Ramos Rafael, at saka Carlo Pontanos na magkakasama. Lagi. Adventure. Sana naman kakaklase kami ng fourth year eh. Ito nakamiss. Itong video na to, lalagay ko sana to sa YouTube kung pwede.
Medyo mag-ingat kayo, marami lamok.
O, marami daw lamok, mag-ingat daw kami. Yung dinadaanan namin, ang tarik na oh.
unang natin, guide natin, kailangan natin sundin. Uy, tinan nyo yun, oh, cave, oh.
Ay, ayun.
Gosh, ayun daw yung cave oh. Ewan namin bakit di kami dumaan kanina, nagpakatanga kami. Gosh, ayun yung cave. Yes.
Pero wala kayong napapansin, artificial lang yan.
Oo, kita nyo naman artificial lang yung cave. Hindi, walang appreciation sa mata kasi. Pero masasabi namin na cave nga kasi inayos rin naman. Baka cave nga ng natural, ng putik, pero inayos.
Pero pala effect nila parang mga granite.
Oo. Pasok na kami ng cave. Oo.
Artificial lang.
Dito, dito, video, video, video.
Artificial nga lang yung cave. Ayun oh. Ang saya-saya dito.
Sakit, sakit, dito ka dito. Kasi isusurprise natin sila sa mga tingnan kung gaano ka ipit yung daan at mahirap dumaan. Tara po. Tsaka tuloy-tuloy siyang cave, tuloy-tuloy na cave, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy na cave.
Napakalayo. Pag tinahak natin to, bukas na tayo makakalabas.
Yan.
Tara.
Tara.
Bibilangan ko.
Tara, tara.
Bibilangan ko. Simula ngayon. 5. Kung ilang segundo tayo makakalabas.